So, ayun guys, bali spider hunt tayo ngayong gabi mga kalitar. So may kasama tayo, andun yung kasama natin sa medyo malayo na. At tingnan natin kung makakita pa tayo ng mga gagamba. So bagong spot to mga kalitar. Sa damuhan pa rin nakagaya nung nakaraan, pero may halong tubo mga kalitar yung spot. Bali tara, maghunt na tayo. Samahan nyo na ako mga kalitar. First hunt natin mga kalitar, ito pula pusod. Ayan. Ang ganda rin ng pata ng pula pusod na to mga kalitar, oh. Kita nyo mga kalitar, kahit Tagalog lang siya, eh yung pata niya eh ang kakapal din. Pero hindi natin kukuhanin to mga kalitar. Ayan, nagpunta siya sa bahay niya mismo mga kalitar, sa kanyang pugad. Okay, ito naman yung pangalawang gagamba natin. Ang baba lang ng bahay mga kalitar, dito lang sa may pungapong nakalagay. At may kinakain pa mga kalitar. Ayan oh, ganda rin ito. Tapos dito mga kalitar sa puno ng kakwati o marikakaw, meron ditong tinatawag kaming kalabaw na gagamba. Ayan. O kung tawagin sa iba mga kalitar ay kuba. Ayan, yan yung kuba na tinatawag mga kalitar ng taga-ibang lugar. Comment nga kayo mga kalitar kung anong tawag sa inyo dito sa gagambang to. Ito yung may sungay sa likod na dalawa na mukha siyang ano, Japan G mga kalitar. Pero hindi natin kuhanin to mga kalitar. Tapos ito, pula pusod ulit mga kalitar. Mahaba rin yung pata. At kulay puti. Ito mga kalitar, kakaibang pula pusod to mga kalitar. Itim siya na mukha siyang derby spider mga kalitar. Oh. Ang haba rin ng pata kahit medyo maliit. Ayan mga kalitar, oh. Itim na itim talaga siya. Lalo kapag natutukan natin ng camera. Grabe, ang tapang siguro mga kalitar nito. Kasi pag sinabing itim, talagang lumalaban mga kalitar yan. Pero hindi rin natin kuhanin yan. At ito mga kalitar, ganito yung hinahanap natin. Ito yung mga Derby G mga kalitar. Ayan, nagtakbo pa mga kalitar. Pero nahabol din natin mga kalitar. Ayan yung mga kalitar, yun yung pumunta sa damo. Medyo maliit lang mga kalitar, pero yung kalis niya mahahaba rin. Talagang pwede rin to mga kalitar kahit sa maliitan. Ginagamit natin to mga kalitar sa content ng laban. Kuhanin natin. Ito mga kalitar, ito yung mga gagambang gustong gusto ko mga kalitar. Ito yung Orange mga kalitar na derby spider. Napakaganda talaga mga kalitar pag kulay orange yung gagamba. Tapos sakto lang yung katawan at mahaba yung mga paa. Pwedeng pwede to mga kalitar, oh. Yan, yan yung bahay niya, yan yung sapot niya mga kalitar. At ito mga kalitar, panibagong gagamba. Grabe, daming gagamba dito sa bagong spot natin mga kalitar. Ayan, may kinakain ulit siya. Ayan mga kalitar, oh. Medyo maano lang siya, matyan, botchog mga kalitar. O mabulto. Na sobrahan sa pagkain mga kalitar kasi dito sa lugar nila eh napakasagana dito ng pagkain. Talagang dito yung kulisap eh naglipa na rin, kaya yung gagamba tumataba ng ganyan pag nakakahuli ng mga kulisap, oh. Pero yung kulay nito mga kalitar eh hindi kagandahan. At medyo manipis din yung kalis. Pero malaki siyang gagamba mga kalitar. Okay, kukuhanin natin to mga kalitar, itong gagambang to. Para sa content natin. Ayan. Dito mga kalitar, nakakita rin tayo ng isang gagamba. Kaso lang maliit, pero yung katawan niya sakto lang mga kalitar yung laki. Ayan, pero hindi natin kukuhanin tong ganito mga kalitar. Hayaan natin siyang lumaki. At dito naman hindi kalayuan, may, may napanglawan tayo mga kalitar na isa na namang gagamba. So, lapitan natin. Ito mga kalitar yung gagamba. Ayan, ang gandang gagamba nito mga kalitar. Oh. So, iwanan natin. Ito naman mga kalitar, panibagong kita ulit natin. Malaki to mga kalitar tong gagambang to. At ito, kukuhanin natin to. Ayan, nagpunta pa siya sa may damo mga kalitar. Nagbabalak pang tumago mga kalitar. Pero huli natin yan mga kalitar kasi kailangan, kailangan natin ng gagamba ngayon. Ayan. So, ayun, huli natin mga kalitar. Oh. Oh, yun mga kalitar. Meron tayo ulit nakita dito. Ito mga kalitar yung gagamba. Ang daming gagamba talaga mga kalitar dito. Oh. So ayan mga kalitar yung gagamba. Ito mga kalitar, derby spider din. Pero mukhang hindi kaaya-aya rin yung kulay mga kalitar. Parang same lang mga kalitar nung kanina, kaso ito puti. Eh, hindi tayo mahilig sa puti mga kalitar na gagamba. Pagka ganyan yung gagamba, hindi na natin kukuhanin kasi nakailang beses na tayo kumuha niyan at hindi natin gusto yung laban mga kalitar. Bali, lipat tayo mga kalitar. Ito, may gagamba ulit dito. Ito, malaki to mga kalitar. Ito mga kalitar, kagaya rin lang nung kanina, parehas lang ng kulay. Ang pinagkaiba lang nila mga kalitar, itong gagambang to mas malaki. Kung napapansin niyo yung pattern mga kalitar, kaya inaayawan ko rin yung ganito ngayon kasi yung itsura niya talaga mga kalitar, mukha siyang gagambang bahay, oh. Mabulto, tapos may pattern siya na kagaya ng sa gagambang bahay. Ayan, pero kukuhanin natin to mga kalitar, oh. Bibigay natin sa bata. Ayan, malaki talaga yan. Halos sinlaki siya ng aking hintuturo mga kalitar. Talagang pangit nga lang talaga yung kanyang kulay. Okay, kuhanin natin to mga kalitar.
Dito naman sa may baba mga kalitar, oh, ang baba lang ng gagamba. Nakakita ulit tayo ng gagamba dito sa may damuhan. Ito nga palang hinahanapan natin mga kalitar, eh, may kagaya ng ano, nung damo nung hinahanapan natin nung una. Pero ito kasi may lahok na tubo na hindi masyadong malalaki pa yung tubuhan. Kaya marami din gagamba dito mga kalitar. Okay, ito pa mga kalitar, oh. Nakakita ulit tayo. Ang ganda sana nito mga kalitar, ang ganda ng kulay nito pero maliit lang. Ayan, nagtakbo pa mga kalitar. Another gagamba ulit. Ito may kinakain mga kalitar. At ito, pwede to mga kalitar kasi medyo okay na yung laki nito. Ayan. Tingnan natin mabuti mga kalitar. Ayun, nagpatihulog pa mga kalitar yung gagamba na binibidyo natin. Pero ayan, kukuhanin pa rin natin mga kalitar. At yun, nahuli nga natin mga kalitar. Talagang hindi makakawala mga kalitar pag gusto natin talaga yung gagamba. Okay, dito guys, eh, may maliit na gagamba. Ayan mga kalitar yung maliit na gagamba. Pero hindi kalayuan, eh, may napanglawan tayo doon na parang malaking gagamba. So lapitan natin yon. At ayan na nga mga kalitar yung gagamba. So hindi rin pala masyadong kalakihan. Ayan oh, pumunta pa sa may bahay niya mga kalitar, sa kanyang tinutulugan. Ayun. So tingnan natin mga kalitar. At eto nga mga kalitar yung gagamba oh. Napansin nyo mga kalitar, eh, ang pangit ng kanyang likod kasi medyo wala nang balahibo. Pero malaking gagamba to mga kalitar oh. Ang haba ng kalam ng ano niya, ng kalis o kanyang pata. Kita nyo mga kalitar, oh, ang ganda pa ng tinutulugan niya. Dito naman nakakita tayo guys ng isa na namang gagamba. Ito, mahaba lang tingnan mga kalitar kasi ito mukhang bagong itlog. Ayan mga kalitar, mapapansin mo sa likod ng gagamba kung bagong itlog siya mga kalitar kasi sobrang lubog yung likod niya at medyo wala na rin balahibo. Ayan mga kalitar, oh. So hanap pa tayo dito. Ayun guys, nakakita ulit tayo dito ng pula pusod wari ko to mga kalitar, oh. Ayan, pula pusod nga. Pula pusod na mapula-pula yung kalis. Ang ganda talaga ng gagamba mga kalitar pag naiilawan, no. Ang tingin mo talaga kapag minsan malaki, pero pag inuwi mo na sa bahay maliliit. Tapos dito pa mga kalitar, ayan. Basta nasa may matataas na bahagi ng kahoy mga kalitar, eh kadalasan mga kalitar ng gagamba dyan eh pula pusod o Tagalog. Ganyan kasi yung tinatawag namin Tagalog guys. So pag nandito sa mga matataas na puno gaya nito mga kalitar, ayan, eh pula pusod ang nandyan. Ito mga kalitar, Derby Spider na ulit. Medyo okay na to mga kalitar, oh. Kasi itim mga kalitar.
Ito, another pula pusod, kulay puting pula pusod mga kalitar. So hindi na natin kukuhanin tong ganito kasi marami naman tayong nahanap na Derby Spider. Kaya hindi natin kukuhanin to, pakita na lang natin yung kulay ng ating nakitang pula pusod, kulay puti. O, di ba mga kalitar? Malaki din klase ng pula pusod yon. At ito naman, isang uri na naman ng pula pusod guys. Ito naman yung tinatawag naming tuldok hapon. Tagalog pa rin to mga kalitar. Kaya sa tinawag na tuldok hapon mga kalitar kasi meron siyang tuldok sa batok na triangle. At kamag-anak ni siguro nito mga kalitar yung mga tala na may bilog sa likod. At ito, ito yung solid mga kalitar na gagamba oh. Ang kapal ng kalis mga kalitar, tapos ang balbon pa, tapos ang laki pa ng ulo. So kung kulang lang siya mga kalitar sa pakain para gumanda yung katawan. Ito another botchog mga kalitar, botchog na Derby Spider to. Ayan oh. Okay na rin to mga kalitar kasi sakto na rin yung laki. Yung maliliit talaga iniiwanan na natin mga kalitar oh. Ayan mga kalitar, tumulog pa. Pupunta na sana sa kanyang tulugan mismo, eh tumigil pa kaya huli. Ito pa mga kalitar oh. Another Derby G. Orange mga kalitar, favorite color ko sa gagamba mga kalitar, yung mga orange. Kasi sa ganito mga kalitar eh talagang lumalaban oh. Kita nyo mga kalitar, pero maliit pa mga kalitar oh. Ayan, mapapansin nyo medyo maliit talaga siya. Kita nyo naman mga kalitar oh. Pero ito mga kalitar, eh matapang sigurado to. Pero di natin kukuhanin.
So yon guys, nakauwi na tayo at yun, nakakapagod din mga kalitar yung hunt na yon. So hanggang dito na lang mga kalitar yung videos natin, yung mga nahanap natin. Eh, andito na mga kalitar sa box natin ang gagambahan. Ayan. So subscribe nga pala kayo mga kalitar sa mga bago dito. Salamat mga kalitar sa patuloy na pagsama mga kalitar sa hunt. At ayun, magandang gabi ulit mga kalitar at bye bye. Subscribe mga kalitar. Bukas ulit kung makakapag-hunt tayo ulit mga kalitar.